Mm. Ay, ang New Year there, guys. Oh, cute kayo.
Bon.
Sana unsa na siya. Hello, baby. Hala, kawawa. Hello, nagunsa ka dira? Kaluoy ani uy. Diyan ra ko dong.
Muambak, muambak ra siya.
Ikaw dong, video dong.
Be. Ayaw. Ulo, oy.
Ano ka dong? Ay, nalusot, nasulod sa kwarto dito. Nasulod siya sa, sa ano. Di na pa rin mamulakaw, uy. Wala. Sus, kaunon ka sa iring ba?
Lo, lagaan na to, ma.
Mm-mm.
Daghan kay mo kalapati, kami wala.
Alagaan na to.
Luoy ani, guys.
Alagaan na to, ma.
Unsa? Luoy kayo siya. Di siya kay kalupad, guys.
Gi gipahangin na namo siya para iyang pa kung exercise.
Di kay siya kalupad. Oh, kawawa yung ano namin. Kawawa yan. Hindi masyado makalipad. Oh, alagaan muna namin siya, guys. Oh, gusto mo alaga? Kita pa ito saging? Oh.
Babae man daw ni.
Wawa ikaw?
Babae daw ni kay wala daw kay balhibo sa ano niya. Ang sabi.
Wawa ikaw, be. Oo mo? Gutom ikaw, gutom?
Pag babae god, pangalan niya kay Chloe.
Ah, si Chloe.
Pag lalaki kay Jake.
Mm. Mm. Ay, mm, galing ikaw. Tami ka, be. Gutom. Ano, yan. Mm. Mm. Paalaga siya, guys. Mga paalaga. Mm.
Di naman siya mahadlok sa kuha.
Mm. Kawawa siya eh. Wala siyang mama. Hindi na siya masyadong makalipad. Kaya kawawa siya. Oh, kailangan nga mama. Wala kang pagkain mo.
Dili kayo mabalance iyang tiil.
Mm. Oh, hindi ka makasyado makalipad, be.
Katulugon.
Mm, dito ka lang. Alagaan namin muna siya, guys. Mm. Alagaan muna namin siya. Okay na, guys.
Amo sa siyang palagsikon guys. Palagsikon na mo siya guys kay di siya kay kalupad.
Hello?
Tama na dong. Gutom? Gutom ikaw? Mm, gutom. Ay, kawawa. Oo. Mm. Gutom siya guys. Hi. Morning. Natulog na ikaw? Ha? Natulog ikaw? Ha? Natulog ka? Sorry.